Mga kababayan sa California, sa London, sa Dubai, saan man kayo naroroon, ha? Bilang mga OFW na lumalaban araw-araw para sa pamilya o kayo na mga kabataan sa Pilipinas na gustong-gusto ng totoong pagbabago. Magandang hapon po sa inyo. Ako po si Lan, inspired ha, sa ating no-nonsense commentary ng iba't ibang mga broadcaster dito sa Pilipinas at abroad. At ngayon, diretso na tayo sa pinakamainit na usap-usapan sa politika. Ang eksplosibong banggaan ni na Senador Ping Lacson, ang bagong chairperson ng Blue Ribbon Committee at ang dating chairperson ng Blue Ribbon na si Senador Rodante Marcoleta dyan sa Senado. Alam nyo ba, sa gitna ng ulan at baha na nagdudulot ng trahedya sa libo-libong pamilya, may mga politiko na nag-aawayan, hindi para sa bayan, kundi para sa, ano ba, alam nyo na yan, para sa proteksyon ng mga hinintuan. <clears throat> Sabi ni Senador Ping Lacson, why are you so protective of the Discayas? Yan ang tanong ni Lacson kay Marcoleta. Habang ang buong bansa ay sumisigaw, balik ang ninakaw, huwag pigilan. Oo mga kaibigan, yan ang battle cry na nag-viral sa social media mula sa Batang Maynila hanggang sa mga OFW groups sa Facebook. Pero teka, bago tayo mag-deep dive, like na agad yan, button na yan at isubscribe para sa goal natin na 100,000 subscribers para mas marami tayong makakapagbigay ng liwanag sa madilim na sulok ng gobyerno. At kung kayo ay handang sumuporta ng mas malalim, mag-super thanks na rin please para diretso ha at eto, mas maraming content tulad nito mga kaibigan. Share din nyo sa inyong mga OFW communities sa US at UK, kailangan nila ito. Ngayon, bakit mahalaga ito mga kaibigan? Hindi lang ito chismis sa Senado, ito ay tungkol sa milyong-milyong piso na ninakaw mula sa flood control projects na dapat ay nagsisave ng buhay sa panahon ng bagyo. Katulad ng bukas, ha? Magkakaroon ng bagyo dito sa Metro Manila, ang pangalan ay Opong. Sana hindi po tayo natatakot. Pero ano, natatakot po tayo, no? Ngayon, at sa gitna ng gulo, si Marcoleta ang nagsisigaw ng due process. Habang si Lacson, well, mukhang nagmamadaling maghusga.
<coughs> Balance tayo, mga kaibigan. Susuriin natin parehong panig pero batay sa facts mula sa Rappler at ABS-CBN. Kung may nagsasabi na bias ako, sabihin nyo na yan sa comment section. Debate tayo live next time. Handa na ba kayo? Simulan na natin ang paglalakbay ng ilang mga minuto ng katotohanan, satire at aksyon. If you're ready, let's go. Una, mga kababayan, bigyan natin ang context na ito para hindi tayo mawala sa kwento. Imagine niyo, baha sa Bulacan, mga pamilya nawawalan ng bahay, trabaho, buhay, habang nasa bulsa ng iilan ang pera na dapat para sa mga drainage at flood walls. Ito ang core ng Blue Ribbon Committee hearing noong September 23, 2025. Birthday pa po natin yan. Anomalous flood control projects sa DPWH na nag-iiwan ng 1.2 billion pesos na nawawala ayon sa initial reports. <coughs> Parang fairy tale na baligtad. Sa halip na Prince Charming, may mga kontraktor na nagiging state witnesses para iwasan ang kulungan. Simulan natin sa simula. Noong 2023 pa, nag-umpisa ang usok sa Bulacan infrastructure projects. Si Bryce Hernandez, isang dating DPWH engineer, ay lumabas bilang whistleblower. Sabi niya, kickbacks, 10% hanggang 20% ng contract value ay napupunta sa mga politiko. Kabilang sa mga pangalan tulad ni na Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Imagine niyo, mga kababayan, sa Middle East, kayo ha, nagpapakahirap sa construction sites, habang dito ang construction funds ay nagiging personal bonus ng elite. At sino ang mga tagapagbigay? Ang Discaya couple, no? Sila Sara at Curly, top contractors na nakakuha ng 5 billion pesos sa projects, pero accused ng overpricing at ghost projects. Okay, pinasok dito <coughs> si Senador Rodante Marcoleta, dating chairman ng Blue Ribbon. Under his watch, he endorsed ang Witness Protection Program, WPP, application ng Discayas para protektahan sila habang magsasalita laban sa mas malaking isda. Bakit? Kasi sabi ni Marcoleta, we need their testimony to uncover the full scam. Talagang ano, no, para sa kanya, it's strategic. Okay, hindi proteksyonan sa guilty, kundi tool para sa justice. Okay, hindi pumayag si Senate President Tito Sotto, isa pa yan.
Okay? Ayan po ha. Okay. So ano ha, Tool for Justice, hindi pumayag ito si Tito Sotto. Sinabi niyang hindi pa sapat ang ebidensya. Okay, parang dating show ha, Marcoleta. Pick me Sotto. Next caller please. <laughs> Ngayon, enter Senator Ping Lacson amid complaints from fellow senators like Raffy Tulfo na bias daw ang time allocation niya, lalo na kay ally Senator Bato de la Rosa. Bakit ang bilis? No? Political maneuvering, sabi ng critics. At sa unang hearing under Lacson, boom, no? Clash. Pero teka, pause muna tayo mga kaibigan. Kung nakikita nyo itong video na ito sa inyong phone habang nasa break sa trabaho sa Canada, hit that like button na at comment down below <clears throat> sinong panig kayo, Lacson o Marcoleta, para magkadiskusyonan tayo at algorithm boost para sa 100,000 goal natin mga kaibigan. At ngayon, ang juicy part, ha? Mga OFW sa US, kayo mga nagsisend ng remittance na dapat ay safe sa gobyerno, hindi ninanakaw. Kung may nakaabang na baha sa inyong bahay sa Pilipinas, this is why we were fighting. September 23, ha? Minutes lang into the hearing, Marcoleta stands up. Bakit? Kasi ilang araw bago yung nag-interview si Lacson sa TV publicly saying na he prefers Bryce Hernandez for WPP. Unfair, di ba? Over the Discayas. Bryce is cooperating fully, sabi niya, habang binabanggit ang names ng politiko na involved. O pero banggitin na. O, nabanggit na naman si Romualdez allegedly, no? Pero tingin ko ha, hanggang Malacanang yan. Totoo yan, no? Hanggang Malacanang yan. Okay? Ay nako. Ako, binoto ko naman po si BBM. Kinampanya ko pa yan. Talagang super duper na kampanya. Pumunta pa kami sa mga rallies niya. Nagbabike pa kami. <coughs> Pero there is something wrong, mga kaibigan. Totoo po yan. There is something wrong. Okay? Eh tayo, safe na safe tayo. 2016 to 2022. Nawala yung mga drug pushers na yan, drug addicts na yan. Okay? Maganda ang Pilipinas noon. Nakita natin ang kinaganda ng MRT, LRT. Okay? O, sabi ni Marcoleta, "Mr. Chair, does the chairman have the prerogative to make judgment?" Nako, nagalit si Lacson. "No, that's my perspective. Personal opinion outside this hall," pero hindi tumigil. Marcoleta fires back. Ang nangyayari rito, mas credible si Bryce kaysa sa mga Discaya. Bakit kaya? We are prejudging. At yun ang bomb. Lacson snaps. Why are you so protective of the Discayas? Why are you so protective? No, sabi ni Marcoleta, "I'm not protecting them." Mabuti sinabi mo yan. No? Parang teleserye cliffhanger, no? Next episode, sino ang may skeleton sa closet?
Kaya para kay Lacson, it's about the efficiency. <coughs> Focus on credible witnesses like Hernandez na handang mag-name ng names para mabilis ang probe at makabalik ang ninakaw. Good point, right? Public prejudgment. That's dangerous, mga kababayan. Under the rules, WPP decisions are for the committee, hindi for TV interviews. Ito ang estilo ni Lacson, straight shooter, pero minsan parang sniper na hindi tumatama sa target. Remember his anti-corruption crusades? Solid, pero dito mukhang may bias against contractors na hindi allies niya. Kaya samantala, si Marcoleta, hindi ng due process. Sabi niya, "We're still in investigation, wag magmadali." At later, clash pa with the DOJ Secretary Remulla. Restitution is not a requisite for WPP. Sabi ni Remulla, not in law, but morally right. <coughs> Sabi ni Marcoleta, "Stick to the law, Mr. Secretary." Okay, parang law class ha. Marcoleta, the strict prof. Ha? Remulla, the moral philosopher na late sa reading. Ha? Favoring Marcoleta here. He's ensuring fairness. Hindi rush to judgment na maaring mag-let go ng real culprits. Fact show ha, sa pork barrel scam. Napoles failed, WPP, kasi most guilty, hindi ganyan ang Discayas. Okay, teka, halfway na tayo. Mag-comment kayo, Marcoleta for due process o Lacson for speed? At share sa inyong OFW barkada sa Europe. Kailangan nila ito para ma-inform sa issues na apektado ng remittances nila. Super thanks din ha if you can para tuloy-tuloy ang content. Ngayon ha, lumalim tayo mga kabataan na gustong intellectual discourse. Parang Deo Macalma no, sa break time, dissecting issues layer by layer. Ano ba talaga ang witness protection program? Under RA 6981, it's for those na ma-dissect knowledge ng crime, hindi most guilty at willing mag-testify. Hindi required ang return money first, pero DOJ adds more layer. Okay, sa US, similar to their witness security program. Protected si Henry Hill ng Goodfellas, pero after full testimony, hindi prejudge. Sa Philippine context, sa flood control scam, biruin mo yan ha, 1.2 billion pesos ang nawala. Kickback sa mga politicians, mga contractors, like the Discayas at Zaldy Co allegedly, who was invited despite objections.
Bakit clash over Zaldy? Sabi ni Marcoleta, he might be key to tracing funds. Pero Lacson wants focus on Hernandez. Lacson side ensure no dilution of probe. O, sabi ni Marcoleta, para ma-ensure natin ang comprehensive evidence. Pero, no, bakit out si Marcoleta? Bakit nawala siya sa Blue Ribbon, no, bilang chairperson? Politika ba ito? Sabi ni Tulfo, nag-complain ng unfair time to Bato. Fair, pero smells like power play. Okay. Sa UK, a Carillion scandal, construction firm collapse, billions lost sa public projects, kickbacks exposed via protected witnesses. Dito, same, huwag pigilan ang flow ng information. Imagine Sir Hernandez as the reluctant hero. Okay? Discayas as the sidekicks na may secrets. Lacson as the cowboy sheriff. Marcoleta as the lawyer saying evidence first, guns later. Marcoleta's approach builds stronger cases. Remember, rash probes lead to acquittals like sa some PDAF cases. Okay, para sa flood control, dapat ay integrated master plan, hindi piecemeal contracts na prone sa corruption. Okay, mandatory <coughs> audits, pre-award blockchain for fund tracking. Simple, di ba? Tech savvy para sa mga kabataan. Kung kayo sa tech hubs ng Silicon Valley, comment sa ideas nyo. At para sa mga OFWs, ito apektado ng remittances. Mas maganda ang infra, mas stable ang economy. Okay. Pause for water muna po tayo. Hit that subscribe button na, guys. Goal natin, 100,000 subscribers tayo, mga kaibigan. So sana po tulungan nyo kami. Mga kababayan sa Dubai, sa Toronto, kayong mga nag-o-overtime para sa future ng kids. Teka, ha? Konting ano po break tayo para hindi maging dry to tulad ng ilang senatorial speeches. Imagine Lacson at Marcoleta sa boxing ring. Lacson with quick jabs, protective ka, no? Prejudge ka, ha? Ang taong bayan shouting, "Balik ang ninakaw." Marcoleta wins on points for composure. Kayong Gen Z, hindi ba nakakainis na politics pa rin, bayaran system? Pero si Marcoleta, ha, due process is cool. It's like debugging code bago i-deploy app, no? So, his TV opinion, parang spoiler sa Netflix, ruins the plot. Both want justice, pero Marcoleta's methodical. Lacson's aggressive, wow, walang perfect. Pero facts favor slow burn for real wins, mga kaibigan. Okay, sa Middle East, ha, kayo na nagbi-build ng skyscrapers, alam nyo ang value ng solid foundations. Dito, flood projects na defective dahil sa ganitong scams. Share this video sa inyong groups. Mag-super thanks para sa revenue na pupunta sa mas maraming exposés. Ano ang susunod na hakbang para balik ninakaw?
Wala nang pasakalye, limit na. Mga kababayan, sa panahon ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang pinapatahimik. Sa pagsali sa aking YouTube membership, tinutulungan ninyo akong manatiling malaya, walang takot, walang pinapanigan at handang lumaban para sa bayan. Salamat po ha, sali na po sa #WokwithLan YouTube channel membership. Ha? Ay nako, talagang first 10 members today get shout out next video, mga kaibigan. Siyempre, tutulungan ko din po kayo kung nagpaparami po kayo ng subscribers. Okay, ngayon, quick deep dive. <coughs> Okay, quick deep dive po tayo ha. Si Hernandez po ay nagpangalan na ng mga senador. Katulad nila Estrada, Villanueva, Big Fish, no? Discaya's alleged conduits, Zaldy Co. Potential links sa funds flow ha. Marcoleta pushes inclusive invites, no? Lacson selective. So si ano po, Marcoleta nagfe-favor po na way uncovers more, no? Lacson Hayes might protect allies, no proof, pero questions raised. O bakit ganon? Yung mga majority, ha, sabi nababanggit si Gatchalian, nababanggit si allegedly ha, sino pa ba? Yung mga pero alam nyo, si JV Ejercito, pero alam mo pinagtatanggol kasi part ng majority. Pero kung ano yan, part ng minority yan, niyari na. Nakuha nyo po ba? Okay, ha? Kaya mga kababayan, mag-recap po tayo. Flood scam exposes kickbacks, clash highlights due process versus speed. Marcoleta stands for fair fight, Lacson for quick justice, pero wag pigilan ang katotohanan. Balik ang ninakaw through balanced probes. Okay, subscribe for 100,000. Like, comment your take, share sa OFW networks worldwide. Super thanks for the boost. Salamat. Next week, more exposés. Magpakabata, magpalaban, mabuhay ang Pilipinas.